Okay. Oh, there's a caballo. Die. Oh, die. Oh. Day. Uh, day. Uh, caballo. Nakakarga na magkabayo. ka Oh, sa wino. Kaya nga. Lay, mani. Iba man yung kabayo na Lalaki nga kabayo. Nga, nga, nga. Nga, Ah! okay oh, oh, oh. ah, lang naman ano, bawal nung lukad oh, lang. That's na, a ano, You love the kabayo, the so right? Tuwing kumakain ako ba? Hmm. nalangit na ano ko ano, yung mga kabayo. Hi! <laughs> <laughs> ah, we are the... We are the... Terno... Ay, wala pala sila. Hindi pala nag-Terno. May man sa Wala si Bakang. Punta kami sa Isakaya ngayon. Ayan. Dito kami sa Inara Tsutsumi. Si Mamunako. This... Nakaka-miss tong lugar na to. Ito yung bar ni Mama Mary. Don't know. dito kami naglalakad. Mag-iinom mag kami guys with bossing. With amo. Ready na ba mga atay? nag na kami ng gamot guys. Ang karaoke ngayon ko na ni Bumi ba? Diyan yun, di ba? Oh. <laughs> Yung mga tamang sapatos. Oh, pwede. Pwede pagkita si Apo. Cute naman. Ayan o, oh, ganda. Are you ready to drink, guys? Are you ready to get drunk? <laughs> Ito ang guwapo. Inalad siya guapo. me. Mamuna ako. ako. Nah, ada si ini. Kami ya. Entar kami ke Isakaya. Kita kami ke Isakaya, guys. Ibu aku. Hi baby shark. Simasen. Kakoy. Ini kalau saya table. Awak pula nasi ni mana? Si mas ya. Kita ni mulai mas kali ya. brand Kampai

Tan tok wa. Yo <coughs> no. Yo know? <laughs> no. Reno. Oh, lu bijuk. Enggak tahu lah kapan tai. Parang dilis atin yan, yeah? malaki lang. Sarap talaga.

Pabulit na ti Elay. That's ill. Ill ba to? Oh? Ti Unagi dyan na Unagi yun. Di ba may di eel Ile. Di Ile. Ile. Ile din mahaba? Di mahaba. Il unagi. Ah, malaki to. M to M. yun. Pero yung ill yung mahaba, di ba? Ay, ito. mahaba ba?

ito yung paborito kong kainin lagi dati. Tibasaki. Mm, tapos yung parang cabbage na may... Ah, yung cabbage. Ayun dito. Cabbage na ano. Kasi no. may gulay. <laughs> may ganito. Ito yung gala na ano. Kawasaki ba? Yun, yun. Paborito, paborito ko yun. Tibasaki. chicken Tibasaki. Karagi. tawat ng sa serap Sarap buhay. Sarap ng buhay pagkasama si mama. At kamakarin. Who's Ati Pam? Ati Pam Pam. Pamela? Pamela. Ano Kara? Ang Japan. Ang Japan. Ang Japan. Ang Japan. Ang Japan. Ang Japan. Ang Anong nandito Ito. O, rin? Lemon sour. lemon Lemon sour. <laughs> Meron na to? Meron naman. Ito lang yung... I, oh. I mean, asan yung lemon? wala ah, okay, nah. okay. lang din naman. Ah. Dito pariyatong pinipilit. Okay, this banana lemon tower is the safe. Tempay na guys. This is lemon sour. Wala lang yung lemon na kinukuskos. Wala na naman siya pinigano siya. So, this is very sour. Maasin. Yeah. Yeah. Lemon sour. My <laughs> niche. Kumbaga, ito ay sinigang na alak. <laughs> sinigang na alak. <laughs> dahil maasib, eh. Ah. Baungon. Baungon <laughs> yan. Ano sa baungon? Ah, ba ah, suha. <laughs> suha, grapefruit pala. Ah, ito yung lemon pala. This is the lemon. Pero yung iso is yung suha. Ha? Huh? Pwede dahil? Again natin nito para mas malakas ang tama. Sa Pilipinas, no. Ano mm. 'no ka? Ayo, pake din si. Mm. Sarap. Delicious. Yan naman yung bagong delivery ni Papa. From Thailand. Yan ang dapat bala dinagawa natin. Kinilaw. Hindi ko dala dalaw mo. 'Wag mo ikotano. Oo, kita. Itigi, 'yung iring. <laughs>

Meron na. Okay, ito. May baka may kulang pa. Yung sauce, So, let's eat the yung limonang. Lagi ko ng musabi, oy Kunti. O, buta ng Let's eat talib. Oh, talaban Let's eat. Never been into talaban. Lamek, lamek, dash, citus, ono, ayo tujuh, hilmi, ya, coba, bakso, ayo, coba, bakso, ayo, coba, bakso, coba, bakso, coba, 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 coba,

Juga ini. ya? sudah. Ayolah dulu. this one I like the radish one. Wah. Satin is labanos. It's, it's this one. Hmm. Hmm. Okay, masarap ito dahil, oh. Yung dahon. Mm -hmm. Yung dahon. bakang bakal may Let's try the kiwi sour.

Muna akong lamig at kasi hindi siya mapait, hindi siya mapait, hindi siya maasim. Kulihan ang pineapple. There's Sour. naglalaban yung pineapple kato pineapple sa mga yan. Naglalaban yung sweet like that. Exactly. <laughs> kasi kanina yung <laughs> ah uh, yeah exactly Kani, that's why. Right. That. Kaya na kasi just uh, okay. yung asim like like parang yung panes na may si parang sinigang mix. Ito may may sweetness right kasi. What can you say about it? I it's something delicious. I, How, I, uh, really? I love it. Like love your love name, J Delicious. <laughs> How about <laughs> your happy? A more of fruitfulness. <laughs> huh? The more of fruitfulness. The more of fruitfulness. <laughs> more <of> fruits. <laughs> What's that? What is a kiwi? Kiwi. Oh, kiwi. came, kiwi. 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 came from? from the word <laughs> of flora. The kiwi. For what? Tanga, shiok, shine, shiok. Shine, Shine, What can you say about the uh, kiwi? Uh, you like it, right? As of now, this is my favorite uh, sour. Sour? Sour? I never had. <laughs> I never had? Yawa, nagkabot ang Japan mo eh. na nagkapasa kayo sa immigration. Exactly. Pero naging sa immigration. Nga? Yun po kayong magtagalog, ma'am

Parang batikulon. Batik Try batik to eat the batikulon. The gizzard. Si, uh, ano, mm, mm. yeah. Dapat you had to, ano yun. You make smash You make smash. You make smash. You make Dapat sabayan mo na ng kanyan. Anong pangalan niyan? The labanos? What's o, that? The onion. labanos? Ah, the sibuyas. Oh, I love the sibuyas. the... Masarap yung... Masarap yung batikulon. Batikulon sa Tagalog is... Balon-balonan. Masarap yung batikulon with so, tayo. So, masarap yung may dahon. <laughs> It's healthy. There's herbal. <laughs> <laughs> oh, tinatakan Me. Japan si Me. Si Me, alam mo ah, meaning ng si Me. What is Me? Ang ng herbal. Ah, di ba? Di Mo tawag ka para sa mga sakit sa kasukasuhan. Oh, Di ba? Oh, oh true nga ka, na ka. Ah, ako na. Lami yung mga ng batik ko like may tae sa dulo. Okay. Bakang, remember. herbal, marag na herbal, no? Ano lasa batik ko ni hilaw, Reggie? Oo, oh, hilaw. Oh, there's a kabayo. Dye. Oh, oh. Kabayos. Nagkakain ka ng mga kabayon ka, Dai? o sa Weno. Kaya nga. Lime na niya. Iba man yung na niya. Lalaki nga kabayon. Nga rin, nga rin, nga rin. Hindi, wik. Kamayon, wag mo na. Nga, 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 Ah! O, lang, ano, no ulok ka. O, ha, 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 ha. You love the kabayon, right? Tuwing kumakain ako ba na, na, ano ko yung mga kabayon. Ano po? Nagkikita ko. Oo, ko. na may mga buntot Parang talaga. Parang orin niyo po sa Lucky Bread Kabayo. Ito lang. kakain ako. Alam, may nakikita ko ng mga kabayo. Pero masarap dahil. Masayang tingis kabayo. What? Wishy. Wishy. Ano? si Amo? ito bakam si mas Hindi pa po tapos ang laban guys kuno pa bakam yan yung lemon so, isa naman yan lemon yan ah, ah, yung fresh Pagkain na ito naman pineapple <laughs> kita sewain dong. Kasih makan apa? Ini saya awak sendai. Nara masa kiri terus so... saya kaya. Saya sa gumade. Saya sa gumade. Memang <manyang> enggak ang sarap di gurun First time mangga. Memang enggak Try natin ta. Kalimutan ko naman magano. Sini ganito. Ya. Hmm. Kalimutan ko magjapanis, ko sa Japanese sa. Replano. Ano nga long time no see? Si? Ah

Yukuri aru kara, ah, atama, <laughs> <laughs> irenai, ah, ha, hayaku, uh, uh, usui, jika jika <laughs> <laughs> nih, nih mui nakara, no uh, no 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 wait please, oke, okay. oh. wait dah, di kau dah kasih dan English, <laughs> Japanese nya. tapi ini ya, tapi Oh, no, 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 no. okay. nawak do kasi It's our fault.

本当は電話してきましたよみたいな宅急、あのー、便でやるんだけどまだないんですよま、明日だったら余計ダメですね <laughs>